Magandang araw po sa ating lahat. Sama-sama nating pakinggan ang Ebanghelyo ngayong araw. Naway magbigay ito ng liwanag at pag-asa sa ating buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong yon, pumasok si Jesus sa templo at kanyang ipinagtabuyan ang mga nagtitinda. Sinabi niya sa mga ito, "Nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan, ngunit ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw." Araw-araw, si Jesus ay nagtuturo sa loob ng templo. Pinagsikapan ng mga punong saserdote, ng mga eskriba at ng mga pangunahin ng bayan na siya'y ipapatay. Subalit wala silang makitang paraan upang maisagawa ito, sapagkat taimtim na nakikinig sa kanya ang buong bayan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Biyernes po sa ating lahat. Sa tagpong ito, nakita natin ang galit at sigasig ni Jesus nang linisin niya ang templo. Hindi ito dahil sa simpleng panghihimasok ng mga nagtitinda, kundi dahil sa malalim na paglapastangan sa tahanan ng Ama. Ang lugar na dapat ay tahanan ng panalangin ay nagmistulang pamilihan na puno ng ingay, pandaraya at pagiging makasarili. Madalas, ganito rin ang nangyayari sa ating puso. Ang ating buhay na dapat tahanan ng Diyos ay napupuno ng ingay, alalahanin, pag-aalala sa pera, ambisyon, inggit, at kung ano-ano pang pagpapalaya sa kapayapaan ng Panginoon. Ipinapaalala ng Ebanghelyo na kailangan ding malinis ni Jesus ang ating templo. Hindi dahil galit siya sa atin, kundi dahil minamahal niya tayo at nais niyang manahan ang kanyang presensya sa atin ng buong buo. Sa kabila ng paglilinis, ipinagpatuloy ni Jesus ang pagtuturo araw-araw sa templo. Ipinapakita nito na hangarin niya ang pagbabalik loob ng lahat. Kapag hinayaan nating baguhin niya tayo, mas magiging malinaw ang kanyang tinig at mas nagiging matatag ang ating pananampalataya. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, linisin mo po ang templo ng aking puso. Alisin mo ang lahat ng ingay na nagpapalayo sa akin sa iyo, mga pag-aalala, kasalanan at mga bagay na nagpapabigat ng aking espiritu. Ibalik mo ang aking kapayapaan, kabanalan at katahimikan ng nanggagaling lamang sa iyo. Turuan mo akong makinig sa iyong mga salita bawat araw at manahan sa presensya mo ng may kababaang loob. Amen.
Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.